Akala ng marami, tungkol lang sa sandata ang digmaan. Ang mga misil, artilyeriya, drone, eroplano, at libu-libong tangke ng Russia ang bumuo ng digmaan sa Ukraine. Mahalaga rin ang mga taktika bukod sa sandata. At sa ilang pagkakataon, natutuklasan ng mga bansang nagtatanggol sa kanilang sarili laban sa pananakop na si Inang Kalikasan mismo ang maaring sumaklolo. Nalaman na ng Finland at Poland ang bagay na ito at nakaisip sila ng bagong paraan para sirain ang Russian armor. Kung magagawa nila ito, malalagay sa panganib ang estratehiya ni Vladimir Putin sa lupa kung magsimula siya ng digmaan laban sa NATO. Iniulat ng Euromaidan Press noong Agosto 29 na tila nahanap ng Finland at Poland ang solusyon sa muling pagbubuo ng Russia ng kanilang puwersa matapos mawalan ng maraming armor laban sa Ukraine. Ang depensang ito ay hindi isang bagong uri ng anti-tank missile o isang rebolusyonaryong bagong drone. Bahagi ito ng tanawin ng dalawang bansa na naging likas sa kanila sa loob ng maraming siglo hanggang sa natuyo ito para magamit ang lupa sa mga makabagong layunin. Ano ang mga bahaging yon? Ang mga latian, particular na ang mga naibalik na peat bog, ay maaring maging pinakabago at marahil pinakadakilang depensa laban sa Rusya. Kailangan lang nating balikan ang 2025 para malaman kung bakit. Nakakalungkot, itinampok ng Euromaidan Press ang isang aksidente kung saan apat na sundalong Amerikano sa Lithuania na nagpapatakbo ng M88 Hercules ay naipit sa peat bog. Apat ang namatay at hindi nakatakas dahil naging inutil ang kanilang armored recovery vehicle. Bagamat trahedya para sa NATO, pinatunayan ng insidenteng ito ang bisa ng mga latian bilang bahagi ng depensang estratehiya ng isang bansa. Babalikan natin iyan mamaya sa video. Ngayon, tingnan natin ang mga plano ng Finland at Poland na unang iniulat ng politiko matapos makausap ang kanilang mga kinatawan. Sinusuri nila ang posibilidad na ibalik ang dating pinatuyong latian sa bansa bilang depensa laban sa mga tangke ng Russia. Isinama na ng Poland ang konseptong ito sa kanilang 269 bilyong Eastern Shield na proyekto. Ayon sa Ministeryo ng Depensa, ang proyekto ay para sa pangangalaga ng kalikasan, tulad ng pagbuo ng latian at pagtatanim ng gubat sa mga hangganan. Nagbigay pa ng karagdagang impormasyon ang France 24 na binanggit na magsisimula ang mga ministeryo ng depensa at kalikasan ng Finland ng pag-uusap ngayong taglagas upang ayusin ang paglulunsad ng bagong proyekto sa pagsasaayos ng mga latian.
Ngunit kung ano ang magiging itsura ng proyektong iyon ay hindi pa tiyak. May ganitong pag-uusap din sa Poland ayon sa France 24 kung saan ang mga ministeryo ay kumokonsulta sa mga siyentipiko para malaman ang pwedeng gawin. Ipinaliwanag ni Chari Tomczyk, kalihim ng Estado sa Ministry ng Depensa ng Poland, nakaakampi nila ang kalikasan at nais nila itong gamitin. Hindi lang dalawang bansa ang sangkot. May ilan sa Germany na binibigyang diin ang kahalagahan ng mga latian sa militar. Kasama rito ang Greifswald Mire Center, isang think tank tungkol sa peatland. Noong Hunyo, hinikayat nito ang European Union na maglaan ng hanggang dolyar 580 milyon para sa pagpapanumbalik ng 386 na milyang parisukat ng latian. Ibinigay ng militar ang dahilan nito. Sabi ng think tank, ang mga likas at muling binasang peatlands ay hadlang sa tangke, nagpapabagal sa tropa at pumipilit silang dumaan sa madaling depensahang daan. Nagbibigay proteksyon ang peatland sa mahahalagang infrastruktura dahil pinapahirap nito ang paggalaw ng tropa malapit sa rutang pangtransportasyon, pasilidad ng enerhiya at estratehikong supply. Tama ang think tank, marami silang magandang punto. Lalong lumalala ang sitwasyon ng Russia dahil ang mga hakbang ng Polonya at Finlandia ay tumutugma sa maaaring ipatupad ng NATO kung mas marami ang sumuporta. Tulad ng itinuro ng politiko, nagkataon na maraming wetlands sa Europa, parehong mga umiiral pa at mga natuyo na ay nagsasama-sama upang bumuo ng tinatawag nilang bog belt. Ayon dito, karamihan sa wetlands ng European Union ay nasa mga hangganang katabi ng Russia at Belarus. Lumilikha ito ng natural na hangganang maaaring gawing epektibong harang. Ayon sa outlet, ang mga wetlands na ito ay umaabot mula sa Arctic na rehiyon ng Finland, dumadaan sa mga Baltic States, lampas sa mapanganib na Suwalki Gap, at papasok sa silangang bahagi ng Poland. Pero sa ngayon, higit sa ilan sa mga military historian na nanonood ng video na ito ay siguradong iniisip ang parehong bagay. Hindi bago ang paggamit ng wetlands para pabagalin ang kalaban. Tama sila. Sa loob ng maraming siglo, ang mga wetlands na pinag-iisipang buhayin muli ng Poland at Finland ay ginamit na upang bigyan ng kahanga-hangang mga bentahe sa militar ang mga bansang may ganitong mga lugar. Ilan sa mga halimbawa ay binigyang diin ng politiko. Noong AD 9 nagawang gamitin ng mga tribong Germanic ng sinaunang Europa ang kanilang mga latian upang mahuli ang mga sundalong Romano na sumasalakay, kaya't naging madali silang target para sa mga pag-atake. Ayon sa Politiko, may sapat na karanasan ang Russia sa mga problema sa Europa. Noong 1940 hirap tawirin ng Unyong Sobyet ang basang hangganan ng Finland habang sinusubukan nila itong sakupin. Si Pauli Aalto Satala ng Finland, miyembro ng National Coalition Party, ay mas may alam sa huling halimbawang ito. Matapos maghain ng motion sa parlamento, sinabi ni Aalto Atala na sa Finland, ginagamit nila ang kalikasan bilang depensa sa kasaysayan. Napagtanto ko na sa silangang hangganan, lalo na maraming magagandang lugar na maaaring ibalik para sa klima. Ngunit pati na rin upang gawing pinakamahirap daanan hanggat maaari. Manatili tayo sa Finland. Idinagdag ng France 24 na ang bansa ay may ilang malinaw na lugar na maaaring isailalim sa muling pagbasa. Kasama rito ang malalaking bahagi ng bansa na pinatuyo para sa panggugubat. Ngunit hindi tumubo ang mga puno sa lupa. Ngayon, halos wala ng silbi. Ang mga lugar na iyon ay pangunahing kandidato para sa bagong plano ng Finland. Lohikal na basain muli ang malalaking lugar na ito, ayon kay Christina Lang ng Natural Resources Institute ng Finland. Kung kailangan din nating basain ulit ang peatland, bakit hindi na lang sa silangang hangganan? Mas malayo pa ang Finland kaysa roon. Sinabi niya na halos isang katlo ng Finland ay peatland na ngayon ay maaaring maging sandata laban sa Russia. Kalahati ng lupa ay na-drain na at marami rito ay di na magagamit sa bagong estratehiya ng Finland. Ang lupa ay na-drain para sa panggugubat o lokal na agrikultura. Pero sa mga halimbawa kung saan hindi naman nagbigay ng magagandang resulta ang pag-drain, bakit hindi na lang muling basain ang lupa para maging delikado itong tawirin ng mga sundalong Ruso? Noong nagsimula ang digmaan sa Ukraine, madalas bantaan ni Putin ang Finland. Karamihan sa mga bantang iyon ay ginawa ng naghahanda ang Finland sumali sa NATO, na itinuturing ni Putin na banta sa Russia. Noong Disyembre 2023, iniulat ng Cable News Network na nagbanta si Putin ng hindi tiyak na problema sa Finland kung sasali ito sa Collective Defense Organization. Nangyari ito, at kahit wala pang direktang aksyong militar, madaling isipin na iniisip ni Putin ang posibleng labanan laban sa Finland at mga NATO allies bilang ganti sa maraming bansang hindi sumusunod sa gusto niya. Sa Poland, matagal nang pinag-uusapan ang pagbuhay ng mga latian, pero ngayon lang ito napagtuunan ng pamahalaan, ayon sa Politiko. Si Victoria Jedruskowiak, aktibistang pangklima at leader ng Fridays for Future Climate Protest sa Poland, ay nagsabing nagkakatugma na ngayon ang mga pagkakataon. Sabi niya sa Politiko, ngayon dito sa Poland, lahat ay nakikinig kapag tungkol sa seguridad. Mahalaga ang ating peatland at sinaunang kagubatan bilang depensa kung sakaling sumiklab ang digmaan dito sa Poland. Napagtatanto ng marami sa Poland, pati ng Depensa Ministeryo, na ang kalikasan ay maaaring maging pinakamalakas nilang kakampi. Malapit na nating marinig ang mga plano sa pagpapanumbalik ng mga latian ng bansa. Tulad ng Finland, marami ring latian sa Poland na maaaring ibalik. Ang ganitong uri ng lupa ay bumubuo ng humigit kumulang 5% ng buong lawak ng Poland, bagamat maaaring mas mahirapan silang ibalik ito kumpara sa Finland. Sabi ng Waterlands, 85% ng peatland sa Poland ay na-drain na, malamang para sa nabanggit na mga layunin. Kailangan ng mahirap na desisyon kung alin ang ibabalik, lalo na kung ang mga wetland malapit sa hangganan ng Poland ay naging sakahan o komunidad na ngayon. Pero kailangan gawin ang mga desisyong ito dahil malaki ang benepisyo sa militar. Ito ay tungkol sa kung anong epekto ng pagpapanumbalik ng wetland kung sakaling lusubin ng Russia ang Poland or Finland sa hinaharap. Simple lang, nagdadala ng malalaking problema ang mga wetland para sa mga tangke. Nabanggit na natin ito kanina, gamit ang halimbawa ng apat na sundalong Amerikano na sa kasamaang palad ay nawalan ng buhay nang sila ay maipit sa mga wetland. Maaaring magdulot ng kapahamakan sa pagsalakay ng Russia ang hindi inaasahang aksidente sa ilang sundalo ng NATO. Mahilig si Putin sa mga tangke, kitang-kita sa dami ng tangke ng Russia na nawala sa pananakop nila sa Ukraine. Ayon sa Ministry of Finance ng Ukraine, nawalan ang Russia ng 11,151 tangke hanggang Agosto 31 at dalawa pa ang nawasak noong Agosto 30. T1, mahalaga para sa Russia ang mga tangke sa mekanisadong pag-atake kontra kuta ng kalaban. Nagpoprotekta ang mga tangke sa sundalo at may lakas na sirain ang mga pader at depensa. Oo, marami nang naisip na paraan ang Ukraine laban sa mga tangke ng Russia. Epektibo ang anti-tank missile. Pero mas maraming pinsala ang dulot ng kamikaze drone na may pampasabog at direktang tumatama sa mahihinang bahagi ng tangke. Ayon sa Car Center noong Hunyo, ang mga drone ng Ukraine ang sanhi ng 85% ng pagkawala ng tauhan at kagamitan ng militar ng Russia, kasama ang mga tangke sa tuktok ng listahan. Siguro ang paggamit ng mabibigat na drone ay nagtatanong kung bakit kailangan pang buhayin ang mga latian. Sa totoo lang, maganda naman ang nagiging trabaho ng mga drone kahit mag-isa lang sila. Kinikilala ng Finland, Poland at NATO ang epekto nito at lumilipat na sa mga estratehiyang militar na gumagamit ng mga drone. Sobrang aktibo na ang Poland sa paggamit ng drone. Sa 2025 gagastos ng 55 milyon para bumili ng mga drone bilang pangunahing estratehiya sa depensa. Magaganda lahat ng mga puntong ito, pero isipin mo kung gaano pa magiging mas epektibo ang mga drone na ito kapag ang mga naibalik na wetlands ay kasama sa depensa ng isang bansa. Hindi makakadaan ang mga tangke sa wetlands dahil naiipit at lumulubog ang kanilang mabibigat na gulong. Ang mga dambuhalang metal na ito ay hindi talaga ang pinakamabilis gumalaw na mga target kahit kailan.
Lalo na kung ikukumpara sa isang first-person view na drone. Pero kapag tuluyan silang huminto, para na lang silang mga target na madaling tamaan. At isipin din natin ang mga operator ng tangke sa ganitong mga sitwasyon. Ang una nilang instinct kapag may paparating na drone na hindi nila kayang depensahan ay tumalon palabas. Hahanapin nila ang paraan para makatakas nang naglalakad. At mahihirapan silang makatakas sa maputik na lupa. Kahit na makagalaw ang mga sundalo, maaaring kailanganin nilang maglakad ng daan-daang talampakan. O baka kahit milya pa, para makarating sa ligtas na lugar. Lahat ng iyon ay habang nahihirapan sila dahil sa mga latian at napakabagal ng kanilang galaw. Kaya nagiging madali silang target ng mga drone. Dagdag pa rito, gaya ng natuklasan natin mula sa halimbawa ng United States na nabanggit kanina, ang mga latian ay maaaring kumitil ng buhay dahil sa labis na pagod, tulad ng kung paano nila pinapabagal ang mga posibleng target. So hindi na lang gagamitin ng tangke at infantry ng Russia ang latian. Tama? Hindi uubra ang lohikal na sagot na yan dahil ang mga bansang nagtatanggol tulad ng Poland o Finland ay alam naman kung nasaan ang kanilang mga latian. Dahil sa kaalamang yan, magagamit nila ang kanilang mga latian at basang lupa para iligaw ang mga kalabang sundalo papunta sa mga ambush. Maraming beses na nating nakita ang taktikang ito noon. Parehong ginagamit ng Ukraine at Russia ang malalawak na minahan para idaan ang mga kalabang tropa sa mga lugar kung saan maaari silang tamaan ng artilyerya at iba pang uri ng ambush. Sa maraming paraan, ang mga naibalik na basang lupa ay para ring minahan. Delikado sa mga mangmang na tatawid at pabor sa sundalong mag-aambush. Ayon sa Combat Archaeology, ang basang lupa ay mainam para sa gerilyang pakikidigma. Di tulad ng iba, natutugunan ng basang lupa ang pamantayan ni Clausewitz para sa gerilyang digmaan. Pwedeng gawin sa pampulitikang sona, sumasaklaw ng malawak na lugar. Di regular, mahirap, di umaasa sa biglaang atake, at may suporta ng komunidad. Ayon sa ulat, ang isinulat ni Carl von Clausewitz noong ika-19 na siglo ay nananatiling mahalaga hanggang ngayon. Hulaan mo kung anong bansa ang gumagamit ng gerilyang pakikidigma kontra Russia, Ukraine, ang Poland, Finland, at ilang NATO bansa ay may mga lupain na angkop sa estratehiyang kontra sa paboritong agresyon ng Russia. Ang mabibigat na mekanisadong pag-atake ay maaaring labanan gamit ang mga latian at kahit na makalusot man ng walang gasgas ang mga tangke ng Russia, mababagal pa rin sila. Sa ganitong antas, magagamit ng mga bansang iyon ang kanilang mga latian para makapaghanda ng mga fortipikasyon at makapagtayo ng mas mapaminsalang depensa laban sa pagod na mga sundalong mananakop ng Russia.
Hindi na bago sa Russia ang ganitong uri ng estratehiya. Matagal nang ginagamit ng Russia ang matinding klima para pahinain ang mga mananakop. Umabot sa puntong ang pagod at pagkaubos ay kasing halaga ng mga taktika ng bansa sa tagumpay ng Russia sa sariling lupa. Ngayon, si Putin ay humaharap sa dalawang bansa na nag-iisip gumamit ng halos kaparehong paraan laban sa kanya. Dalawa ba ang sinabi natin? Maaaring higit pa roon. Nabanggit namin na may German think tank na humihikayat sa gobyerno na gamitin ang mga latian bilang depensang yaman. Bukod sa Germany, Poland at Finland, nais din ng Ukraine na maibalik ang kanilang mga latian. Noong Hunyo, iniulat ng Euromaidan Press na posibleng nabigo ang biglaang pag-atake ng Russia sa Ukraine gamit ang Belarus, kung hindi dahil sa mga dekada ng programang Soviet na nagtanggal ng mga latian sa malaking bahagi ng hilagang Ukraine. Kung nandoon pa ang mga latian na iyon, mas mahihirapan sana ang Russia na makakuha ng teritoryo sa hilaga ng Ukraine kumpara sa nangyari noong unang mga araw ng pananakop. May panawagan na ibalik ng Ukraine ang mga latian nito hanggat posible. At hindi naman issue ang gastos. Ang pagpapanumbalik ng isang ektaryang latian ay nagkakahalaga ng daan hanggang libong dolyar. Depende sa lugar. Wala nang oras ang Ukraine para dito. Ayon sa Euromaidan Press, ang muling pagbasa ay tumatagal ng 24 na taon. Ayos ito para sa mga bansang tulad ng Finland at Poland na may sapat na oras para sa gawain. Para sa Ukraine na nasa digmaan, kailangang isantabi ang pagpapanumbalik ng mga latian kahit kapaki-pakinabang ito. May mga balita rin sa ilang bansa sa Baltiko ukol sa pagsunod sa Finland at Poland. Noong Agosto 28, iniulat ng Politiko na sinimulan ng Estonia ang ministerial na pag-uusap para pag-aralan ang posibilidad. Sa panayam ng Politiko, ayon sa tagapagsalita ng Ministeryo ng Klima ng Estonia, maaari kong kumpirmahin na nagsimula na kami ng mga paunang pag-uusap kasama ang Ministry ng Depensa at nais naming isama sila sa isang proyekto para sa pagpapanumbalik ng kalikasan. Nasa simula pa lang ang mga pag-uusap pero pinapatunayan nila ang mahalagang punto. Ang konsepto ng pagpapanumbalik ng latian ay may potensyal bilang isang epektibong taktika militar. Hindi rin masama na ang mga latian ay mabuti para sa kalikasan. Ibig sabihin, binibigyan nito ng kakayahan ang mga bansa tulad ng Polonya at Finlandia na labanan ang agresyon ng Rusya sa ibang paraan. Ang digmaan sa Ukranya ay naging sakuna para sa klima. Ayon sa Pandaigdigang Pondo para sa Kalikasan, nawasak ang mga ekosistema. Nakapagtala ang bansa ng 78 beses na mas maraming sunog kaysa noong nakaraang taon bago ang pananakop ni Putin. Ginagamit ng Ukraine sa Rusya ang sunod-sunod na malalalim na pag-atake para sirain ang oil refinery at epektibo ito. Naantala nila ang 17% ng kapasidad ng pagdadalisay ng langis ng Rusya, ngunit ang mga pag-atake sa pinagkukunan ng gasolina ay naglalabas ng maraming karbon sa hangin na sana'y unti-unting nailalabas sa mas matagal na panahon.
Ang mga latian, lalo na ang mga peatland, ay maaring makatulong na mabawasan ang ilan sa mga epekto ng kapaligiran na ito. Ayon sa Pransya, 24 ang mga peatland ay carbon sink na nagkukulong ng mapaminsalang materyal sa lupa, hindi pinapalaya sa atmosfera. Ang benepisyong pangkalikasan ang dahilan, kaya madalas marinig ang pagtutulungan ng mga ahensya ng kalikasan at depensa sa bidyong ito. At maaaring mahalaga ito sa tagumpay ng estratehiyang ito. Ayon sa Politiko, ipinasa ng European Union ang Nature Restoration Law na nag-aatas sa mga bansa na ibalik ang 30% ng nasirang peatland sa 2030 at 50% sa 2050. Nagbibigay ang batas ng deadline sa European Union countries hanggang Setyembre 2026 para magsumite ng draft plan sa pag-abot ng kanilang mga layunin. Providensya, pagkakataon o pagkakaugnay-ugnay. Pukuri ko ugnay. Bihira lang ang pagkakataon na nagtutulungan ang mga ahensya ng kalikasan at depensa para sa parehong layunin kaysa magbanggaan. Ang mga nalalapit na plano ng Finlandia at Polonya ay magiging bahagi na ngayon ng isang proyektong pangkalikasan na saklaw ang buong kontinente. Napaka kapaki-pakinabang din ito sa depensa laban sa Rusya. May isang problemang kailangang harapin. Mahirap ibalik ang peatland, lalo na kung nagamit na ang lupa sa iba. Bukod pa sa mga limitasyon sa oras na nabanggit natin kanina, ang mismong paggawa ng dating basang lupa na maging basa ulit ay may kaakibat na panganib. Pwedeng gawing opsyon ang sinadyang pagbaha ng lupa. Halimbawa, noong Marso 2022 sinira ng Ukraine ang Kosarovchi Dam para gumawa ng pansamantalang latian. Matagumpay iyong nagpabagal sa tropa ng Rusya. Gayunpaman, ang ganitong uri ng estratehiya ay may maraming panganib, kabilang na ang pagpasok ng mga nakalalasong materyales mula sa mga imbakan ng tubig papunta sa mga bagong lupaing ito. Ayon kay Mark van der Waal ng International Union for Conservation of Nature, kung basta mo lang babasain muli ang lupa, magiging lawa lang ito at hindi mo makukuha agad ang lahat ng biodiversity na gusto mo. Baka hindi iyon mahalaga sa militar. Mas mainam ang mabilis na pagbasa muli para sa depensa dahil mas mabilis makagawa ng mga hadlang na latian. Gayunpaman, mawawala ang ugnayan ng mga ahensya ng depensa at pangkalikasan na magdudulot sa mga proyektong ito na mabaon sa napakaraming papeles. Kaya mawawala ang bilis na dapat sana'y makukuha. Kaya nagkakaroon tayo ng mga pag-uusap Ang Poland at Finland ay nagkakaroon din nito, pati na rin ang Estonia. Dahil sa bagong batas ng European Union, posibleng maging paraisong latian ang silangang NATO. Mapapabagalan nito ang armor ng Russia hanggang halos di magamit. Maraming dapat pag-isipan si Putin ngayon. Sanay na ang leader ng Russia at kanyang mga sundalo sa mga kalaban gamit ang kakaibang paraan para labanan ang agresyon. Halimbawa, tingnan ang mga drone. Naisip ng Ukraine ang madaling paraan para malampasan ang mga drone ng Russia. At mas simple ito kaysa akala mo. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang komentaryo tungkol sa mga pinakabagong kaganapan sa depensa ng Europa. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.